Hindi yung aso kasi na ano.
<laughs> Oh, sit ka, Shiloh.
Ganyan din.
Sit, dali, sit. Sit, sit, sit. Very good. O, tabi ka na lang sa kanya. <laughs>
Excuse me. Yay! <laughs> Pakita natin kay Daddy kasi Bella yung kanya, di ba? White lang.
Sit muna, sit. Sit, behave.
Is this your dog?
Mm-mm. Baby ko.
Why is it? Picture kami dun.
May mga ilan-ilan nga nagpapapicture kay Shiloh, mapapasana all ka na lang talaga. Naisipan ko nga na dalhin si Shiloh sa lake para itry kung lulusong siya kasi never pa niya nararanasan na maligo sa kahit na anong open water. Nung una di pa niya alam gagawin niya kaya medyo ginaguide ko pa siya kasi parang natatakot pa siya. Kaya nung nasanay-sanay na nga siya sa tubig, halos ayaw na niya umahon dyan kasi talagang nag-enjoy siya. Sobrang linaw nga ng tubig at mababaw kaya safe siya liguan ng mga bata at ng mga tourist. Puro bato nga sa ilalim kaya si Shiloh at ako medyo nahihirapang maglakad kasi may mga malalaking bato at merong mga maliliit na bato. Hindi ko nga mapakawalan si Shiloh kasi baka tumakbo na siya sa dulo ng lake. Hindi ko na siya makuha. May pagkapaking pa naman si Shiloh. Minsan di siya nakikinig pag tinatawag. Alam ng mga husky owners yan kung gaano sila kabingi. Nilapitan nga siya ng bata at nilaro kasi ngayon lang daw siya nakakita ng husky. Palagi lang daw niya kasi napapanood yung mga katulad ni Shiloh. Kaya tuwang-tuwa siya nang nahawakan na niya si Shiloh at nang may lumapit pa ang isang bata sa kanya, doon na nagsimulang magharot si Shiloh kasi ginaya niya yung ginawa ng bata na hampasin yung tubig. Hanggang sa inulit-ulit na nga ni Shiloh hampasin din yung tubig. Late ko na nga na-realize na natutunan ni Shiloh yung paghampas ng
Ngayon pa lang. <laughs> Ayan na.
Maganda ka lang po sa...
tubig dun sa bata kahit isang beses pa lang niya yun nakita.
Yan na, binabasa ako. Pangit ka naman eh.
Naglalaro daw siya ng tubig eh. Kasi sobrang init daw.
Ikaw. <laughs> Tingnan mo ako.
<laughs>
Huwag mong inumin! Bad yan, bad. Kinakain niya po yung tubig eh. <laughs>
Nilalaro niya. <laughs> Ginaya ka niya. <laughs> Ginagaya niya.
Ay, huwag mo kagatin yung paa ko.
<laughs> Hinuhuli niya yung tubig, di naman niya mahuhuli.
Hindi mo kaya mahuli yan. Doon pa oh, dami pa dun oh.
<laughs>
Ate, tignan mo yung aso! Cute. Sumay, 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 sumay. Basa ka na. Kanina pa basa yan eh. Nahuli niya nga yung tubig eh.
Hinuhuli niya yung tubig. <laughs>
Nakawasa. Kinakagat.
Uy, basang-basa na siya.
Hinahayaan ko nga si Shiloh na mainom niya yung tubig kasi di ko naman siya mapipigil na paglaruan yung tubig. Alam ko naman na magiging safe siya kasi may every month siyang iniinom na protection sa kahit anong worm kaya never pa ako nakakita ng worm sa dumi niya.
<laughs>
Ikaw naman. Ah, ikaw naman.
Naglaro na lang ng tubig. <laughs>
Ah! Ah! Mama. Aso.
Wala namang isda dyan eh. Ganyan ka ng ganyan.
No, isda.
Hinuhuli niya yung tubig.
Adventure.
<laughs>
Umahon kami ni Shiloh para bumalik sa tent at palitan yung leash niya kasi naisip ko na mas maganda yung mahaba para malayo-layo yung mapuntahan niya. Kaso pagbalik namin, umahon na yung mga bata kaya hinahanap ni Shiloh kasi wala na siyang kalaro. Yung pagbaba nga ng buntot ni Shiloh, siguro doon niya na-realize na umuwi na yung mga bata na parang nagsasabi siya sa akin na nalungkot siya kasi wala na siyang mga kalaro. Sobrang hilig nga ni Shiloh sa mga bata. Sa tuwing makakakita nga siya ng bata, dinadamba niya pero napipigilan ko kasi yung iba takot kay Shiloh. Inaaya ko na nga dito si Shiloh pero ayaw niya makinig sa akin.
Tara na, dali! Chay!
Matagal-tagal din kasi sila naglaro ng mga bata. Siguro nasa thirty minutes din yun bago kami umalis para kunin yung tali niyang mahaba. Pero pagbalik namin, wala na yung mga bata. Naglaro naman siya dyan mag-isa pero sobrang saglit lang, hindi katulad nung kasama niya yung mga bata. Talagang puro laro lang siya.
Ang tagal nga nagstay dyan ni Shiloh at di ko na nga siya mapwersang ayain. Hinayaan ko na nga siya muna mag-momentum hanggang sa ma-realize niya na hindi na babalik yung mga bata para makipaglaro sa kanya. Pero maya-maya kusa naman na siyang lumapit sa akin at doon na nga kami bumalik sa tent. Pagbalik nga namin sa tent, agad kong pinunasan si Shiloh na microfiber towel niya para matuyo siya. Hindi naman siya ganun kabasa. Pero dahil wala ngang blower, ramdam na ramdam ko na nilalamig siya. Kaya kinumutan ko siya ng balabal ko at sobrang init sa lugar kahit gabi na. Tulog na tulog nga si Shiloh kahit na may kumakanta sa gitna. Sobrang pagod niya maglaro maghapon kaya sobrang antok siya na kahit maingay nakakatulog na siya. Dito na lang muna po. Stay tuned sa last part ng Papanuepe camping namin ni Shiloh.
Love you.